Ang walang sawa at taus-pusong pagtulong sa mga kababayan ay mga biyayang walang katapusan. Yan ang madalas na iniiwan ng mag-asawang Sarah Discaya at Curlee Discaya sa bawat medical mission na kanilang hinahatid sa bawat barangay sa Pasig.
Ah, ang naidagdag namin dito yung quad cane ah, na pamimigay sa mga may kapansanan, yung saklay po, at saka yung wheelchairs po ang dinagdag po namin, at saka yung bakuna para sa mga aso.
Yes, actually, di ba yung Brigada Eskwela and Balik Eskwela is for next week. So, uh, yung whole schedule namin for next week is puno na siya. So, ang inaano namin for the Brigada Eskwela, uh, yung mga cleaning materials, paint, yan yung ido-donate namin sa iba't ibang schools, as well as sa mga, ano, sa Monday, nasa Rizal High School kami, may mga packs kami for the teachers, as well as mga students, meron din kami uh, na mga books or bags uh, that are in the process of being printed para maibigay namin sa mga school.
Kabilang dito ang Barangay Ugong na kung saan inabangan at dinagsa ng mga residente para sa mga serbisyong medikal, libreng manicure, pedicure, gupit, eyeglass, masahe at pakain na inihanda at pakikiisa ni Hiwaga Overload Pares.
This is the eighth medical mission for uh, with Saint Gerrard Charity Foundation. Ang nadagdag namin kasi uh, is the bakuna for the dogs. Uh, we still have the tule, uh, the ano yan, uh, dental, uh, the doctors, uh, as well as yung uh, mas- massage for the wellness and the um, hand and foot spa and yung gupit.
Pedicure, manicure,
Yeah, so yun yung pa rin yung services. Ang nadagdag na lang namin talaga, wait, ang nadagdag na namin talaga is yung uh, bakuna for the dogs.
saklay, quad cane,
Tapos we decided to add na yung uh, wheelchairs and yung quad cane. Yung sa dogs, gus- uh, kasi dog lover ako, sorry. I have thirty dogs at home, uh, iba-ibang uh, breeds.
lahi.
So yes, uh, para makabawas din yung ano, kasi di ba ang mahal ng bakuna ng anti-rabies. So here we're giving it for free.
Importante talaga yan dahil una, uh, paulit-ulit ko sinasabi na yung mga taong talagang walang-wala talaga, na parang walang malapitan. So ito po, nilalapit na po namin sa kanila ang medical mission upang makatulong po kami sa lahat ng bawat barangay dito sa Pasig. Kasi dama po namin yung uh, gusto mo humingi ng tulong pero wala kang tulong na mahingan. Uh, gusto mo bumili ng panggamot pero wala kang maipambili ng gamot. Gusto mong ipaggamot yung kapatid mo, wala kang maipangpagamot o, pa, uh, o ano pa mang klaseng kailangan na panggamot dahil mahal. So dito po ay maibibigay po namin ng libre ang one month po na gamot na kailangan nila.
Nagpahayag naman ang mag-asawang Discaya na bukod sa medical mission ay tinitignan rin nila ang kanilang pwedeng maisuporta sa barangay.
Bali, dalawa po ang dala-dala namin ngayon na barangay patrol po, at mamaya po iaano po namin, uh, magko-contract sign, uh, deed of donation signing po mamaya-maya para po sa mga patrol na iiwanan po namin dito at i-donate.
Award.
Dahil sa kakayahan ng mag-asawang tumulong, nag-iwan rin ito ng mensahe sa kung papaano maging matagumpay sa larangan ng negosyo.
Kailangan para maging successful ka, maging tapat ka sa negosyo mo, huwag kang manlalamang at uh, magbigay ka. Dahil the more na nagbibigay ka, the more na bumabalik yan sa as, uh, sampung ulit na kapalit na blessing. So, hindi ka mawawalan sa pagbibigay, hindi ka rin maghihirap sa pagbibigay. At katunayan, lalong pumapasok doon yung tinatawag na law of attraction. The more na nagbibigay ka, the more na pumapasok din.
Oo, sa mga mommies, oo, problema na naman yung uniform, yung sapatos, yung gamit ng mga bata. So, um, uh, with Saint Gerrard Charity Foundation, nakikita ko na madaming nagsusolicit sa amin for the uniforms, which are we are welcoming naman. Uh, also, we are bringing down sa iba-ibang uh, iba-ibang barangay yung, uh, actually sa Bagong Ilog yata may i-award ako mga payong, uh, gamit sa school, para sa mga bata. So, ano, uh, yun, happy shopping na lang tayo sa palengke pang pangbili ng gamit sa mga bata. Yun. Yes, next, uh, medyo cautious na ako sa pag-announce ha, sorry. So, uh, for Saturday, sure na ako uh, that we will be in Barangay Santa Cruz. So, yun, uh, we, watch out for uh, Saint Gerrard, Gerrard Charity Foundation sa Barangay Santa Cruz. Nandun po kami next Saturday. Yes, oo, kasama na. Actually, apat, apat sila. Si Gerrard hindi nakasama kasi may pasok. So, yung tatlo kasama ko kasi vacation pa naman. So, kasama namin si Matthew, si Isabel, tsaka si Timothy. Yan.
Gayun din, di rin nakalimutan magpasalamat ang mag-asawa sa lokal.
Salamat po sa kay Barangay Kapitan po na nagpatuloy po sa amin dito at uh, nagbigay po ng pagkakataon na kami po ay makapagbaba ng medical mission dito. Salamat din po sa mga lahat ng kagawad ng Barangay Ugong na tumulong at sumuporta at mag-organize po ng ano po ng medical mission po na tumulong po sa amin dito.
Yes. Medical mission. Yes.
Maraming maraming po salamat sa inyo. Kasi alam ko mahal niyo po ang inyong mga constituents, kaya gusto po ninyong tulungan, kaya po pinayagan niyo po kami makapasok po dito sa lugar ninyo.
Yes.
Bilang pasasalamat, nagbigay rin ng mensahe ang kagawad ng barangay na si Archie Abrencillo.
Ako si Kagawad uh, Archie Abrencillo dito sa Ugong. No? Well, uh, malaking tulong ito sa amin, lalo na sa amin sa rescue, dahil uh, mapupuntahan namin yung mga maliliit na eskinita. Kasi kung ambulansya ang gagamitin namin, medyo malaki, no? So tamang-tama ito. Actually, binabalak talaga namin mag, mag, ano, mag-purchase ng ganyan. Pero yun nga, eh, tamang-tama nga at uh, merong ganyang ano. Kaya kami, uh, nagpapasalamat kami ng mabuti dahil sa mga binigay na sasakyan ito.
Yung isa gagamitin ng uh, parang sa security namin. So lahat ng tao, eh, nabigyan ng uh, mga serbisyo, lahat, pati uh, pag-massage, lahat. So maraming mga taga-Ugong na pupunta rito at nag-avail ng mga serbisyo. two hundred ang ini-expect namin pupunta rito. Mensahe ko lang is uh, pag mga ganitong mga tulong, eh, i-avail natin kasi benepisyo ito. Ibig sabihin, tulong-tulong sa atin ito. Na, di ba? Yun lang ang ano doon. So nagpapasalamat kami at sana yung mga taga-Ugong i-avail yung mga serbisyo na, na binigay nila.
Nagpasalamat rin ang mga residenteng nagpunta sa naturang programa.
Malaking tulong po kasi nga po, unang-una, hinahanapan nga po talaga namin ng wheelchair si tatay. Dahil sa panahon ngayon, ang mahal naman po talaga. Buti na lang po nandiyan po sila ma'am sa si sir. Ah, hindi na po kasi seventy-five years old na siya, so hirap na siya lumakad.
Tayo po lahat ay manalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo.
Then, kaka-opera lang niya last January, naka-colostomy bag na siya.
Makapangyarihang Diyos, kami po ay na nagpapasalamat sa lahat ng iyong pinagkaloob sa amin.
Maraming maraming salamat po kay ma'am and sir. Dahil dito malaking tulong po para sa father ko, para maipasyal na namin siya kahit saan.
Lalo na po sa buhay ng bawat isa.
Ah, sa Bayang Pasigueño, laking tulong talaga po itong ginawa niyong programa, lalo sa mga taga-Pasigueño.
Hiling po namin na gabayan tao nasa likod ng programang ito. Naway bigyan mo po sila ng kalakasan upang
Maraming salamat.
Uh, maraming salamat po sa Saint Gerrard at napili ang Francisco Legazpi para sa kanilang medical mission. At ito po ang nakuha namin. Maraming salamat po, God bless.
Iza Aldana nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.